Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Joey Tabura, Lodi J. Zumo Zumo Junior, Lodi Joe Teganap, Lodi Najar Ray, Lodi Shackle Hodes, Lodi Bern Pasigna Villamor, Lodi Ian J. Barrios, Lodi Charles Stone, Lodi V. Rodriguez, Lodi Rafael Malapit, Lodi Cani Pitong. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at siyamnapu't dalawang kabanata, sa pagpapatuloy. Sinabi sa kanya ni Yeren na bukas ang araw ng cremation ng iyong kasintahan. Magiging okay ba yan? Ngumiti sa kanya si Ran na sinabi na ay, talaga? Kung ganoon iwasan na lang natin ang oras ng seremonya. Mapagbigay si Orabiani, kaya dapat ay ayos lang. Isang oras na ang lumipas buhat ng mangyari ito. Isang tao ang nagsasalita sa silid na sinabi na sa makatuwid, ang aming conclusion ay ang tunay na salarin na nag-inject ng Belltoad Scarlet Sweat kay Young Master Gal Hyobong noong panahong yun ay tiyak na isang tao sa loob ng Heavenly Ghost Pavilion. Sumagot sa kanya si Namgung Jin na pinag-usapan namin sa loob kung mayroong anumang suspect mula sa Sichuan Tang Clan noong panahong yun, at sa panahong yun, narinig kong isa sa kanilang direktang inapo ay namatay sa ilalim ng kaina-hinalang mga pangyayari. Na naalala pa niya ang sinabi ni Tito Jiang na mga isang buwan bago ang insidenteng yun si Tang Iem Hyan, isang direktang inapo ng Tang Clan, ay natagpuang patay. Dagdag pa niya na sinasabing habang nagsasaliksik siya ng lason sa mga bundok. Namatay siya dahil sa isang bihirang nakalalasong insekto. Sinusubukan ng Tang Clan na itago yon, na sinasabing kahihiyan para sa isang miyembro ng Tang Clan ang mamatay dahil sa lason. Napahawak sa baba si Namgung Jin habang naiisip pa niya ang sinabi ni Tito Jiang na kung titingnan ngayon, ang pumatay sa kanya ay tiyak na tao, hindi nakalalasong insekto. Na sinabi naman ni Namgung Jin na posible na ang Belltoad Scarlet Scarlet Sweat ay kumalat palabas ng Tang Clan noon. Na sinabi naman ni Ran na ibig sabihin niyan. Dahil din sa Belltoad Scarlet Sweat kaya nahulog ang aking kasintahan sa kalagayan ng key deviation. Na sinabi naman ni Principal Ping na yon ang aming conclusion. Siyempre, mula sa iyo at sa Dark Heaven Alliances na pananaw, baka mahirap paniwalaan yan, pero umaasa ako na maihatid mo ang balitang ito sa Dark Heaven Alliance leader kapag bumalik ka, Lady Yun. Napatingin sila dito nang tumugon siya na hindi ako makakabalik. Dagdag pa niya na ang Alliance leader. Ang taong tinatawag ninyong Dark Heaven Alliance ay nag-utos sa akin. Hanggang ang tunay na salarin ay mabunyag at ang karagdagang utos ay naibigay, hindi ako dapat bumalik.
Dagdag pa niya na makikita sila na sa palagay ko hindi na ipaabot ang bahaging iyon. Napatungo ng bahagya ng ulo si Principal Ping at sinabi na narinig ko na ang tagal ng pananatili mo ay maaaring mapalawig. Pero hindi ko alam na ito ang ibig niyang sabihin. Na sinabi pa ni Ran sa kanya na kung gayon, payagan mo akong magtanong ng direkta. Maaari ba akong manatili rito? Napatingin si Namgung Jin kay Principal Ping habang sinabi nito sa sound transmission na ano sa palagay mo? Kung may kakayahan kang sagutin ang tanong na iyan, maaari rin itong makatulong para mapawi ang tensyon sa Dark Heaven Alliance, Principal. At pagkatapos tumingin ito kay Ran na sinabi na sige, naiintindihan ko. Bilang kapalit, mayroon lang ilang bagay na dapat tandaan ni Lady Yoon Soul Ran. Sa ngayon, may kailangan kang makilala muna, na napatigin ito sa kanya ng seryoso. At pagkatapos sinabi naman ni Hyoryong na sigurado akong narinig mo na yan. Ako ang humiwa kay Gushing Blood Blade Gal Hyobong. Kaya maaari mong kunin ang aking buhay anumang oras, Lady Yoon. Tumugon ito na sinabi na huwag mong sabihin yan, Arayong. Narinig ko na kay Elder Go, pero hindi kasalanan ni Arayong ito. Sigurado akong yon ang gusto rin ni Orabieni. Sinabi naman sa kanini Hyoryong na humihingi ako ng tawad, pero ako si Hyoryong mula sa Tai Sword Sect, hindi ang Arayong na tinutukoy mo. Sumagot sa kanya si Ran na ha? Ano ang ibig mong sabihin? Napatingin siya sa gilid habang may nagsalita na tama siya, Ran. Hindi si Arayong ang binatang yan. Dagdag pa ni Elder Cho na si Arayong ay mukhang lumaki, gwapo at matangkad, pero hindi siya si Gal Hyoryong, kundi si Hyoryong. Tanggapin mo lang ang sinabi ng binatang yan at huwag kang mag-alala ng husto. Tumingin siya kay Hyoryong at sinabi sa sound transmission na naiintindihan ko. Hindi ako dapat magpanggap na kilala ko si Arayong dito. Mananatili rin ako rito pansamantala, kaya pakiusap, sabihin mo sa akin ang dahilan mo mamaya. Dagdag pa niya habang nakatingin sa kanya ng tahimik si Hyoryong na at pakiusap. Huwag mong sisihin ang sarili mo sa kamatayan ni Orabieni. Dahil may isa pang salarin na dapat nating tuklasin ng magkasama. Tumugon siya na may lungkot sa mukha na hindi mo kaya. Hindi dapat subukan ni Lady Yun na hanapin ang salarin. Pakiusap, hayaan mo na ang aking kapatid na umalis. Kung hindi, mamamatay ka rin. Sumagot siya sa sound transmission na kanino. Arayong, kung may hinala ka sa salarin, pakiusap, sabihin mo sa akin. Makikita ang mukha niyang sinabi na hindi mo na ba alam? Iyon ang kayang pumatay sa panganay na anak ng Dark Heaven Alliance leader gamit ang kamay ng kanyang nakababatang kapatid. At saktan ang pamilya sa panig ng ina ni Lady Yun nang walang iniiwang bakas. Ilang tao ang ganyan sa martial arts world. Dagdag pa niya na nakatingin sa kanya si Ran na kaya huwag mo nang isipin pa. Hindi sila ang mga taong kaya mong harapin. Na makikita ang gulat sa mukha ni Ran nang mapakinggan niya ito. Balik sa kasalukuyan ngumiting sinabi ni Ran na mukha ba akong makasarili?
Nakatingin sa kanya si Yeren habang sinabi pa nito na pero si Orabiani ang gusto akong maging masaya. Dagdag pa niya na ang nabubuhay ay dapat magpatuloy sa pamumuhay. Pagkatapos ipadala ang mga dapat ipadala palayo, di ba? Nababasa ni Yeren ang kanyang isip na sinasabi nito na humihingi ako ng tawad, Orabiani, wala akong lakas, kaya kahit gawin ko pa ito, kailangan kong mabuhay. Upang palihim na lapitan ang mga taong yon, step by step. Kailangan kitang iwanan sa harap ng lahat hanggang sa ang kanilang tingin ay wala na sa akin balang araw. Sinabi naman ni Yeren sa kanya na naiintindihan ko. Sumama tayo ng magkasama. Kung gayon, sinabi naman ni Ran na oh my, salamat. Nasa sabik na ako sa bukas. Dagdag pa niya na tahimik na nakatingin si Winaa, mas magiging mabuti ito, at mas masisiyahan ako. Kaya kung mayroon pang ibang gustong sumama, maaari mo silang imbitahin. Tumugon si Yeren na wala. At pagkatapos ay makikita ang talahibang ito na may nagsasalita na kaya bakit mo ako hinanap ng ganoon kabilis. Dagdag pa ni Ryo na ano ang gusto mong pag-usapan ng buong puso sa akin. Naiinis na sinabi ni Yomdu na anong pag-uusap. Nakalimutan mo na ba kung anong araw na? Sir, huwag mong sabihin na sinusubukan mong labagin ang kontrata. Napahawak sa baba si Ryong napahinga ng malalim na sinabi sa kanya na aha, kaya ngayon na pala. Pero hindi ba okay lang na maghintay hanggang gabi? Abala ko sa pagsasaayos ng mga account, alam mo. Naiinis namang sinabi sa kanyang isip si Yomdu na palagi kang obsesa dyan, ikaw mapagkalkulang demonyo. Naiisip pa niya ito na sinabi sa kanyang sarili na sinasamantala at ginugutom mo ang batang babae na iyon sa pamamagitan ng pagpapabunot sa kanya ng damo. Na sinabi pa ni Moonhai sa kanya na ako ang gumawa ng lahat ng paghuhukay, kaya paano mo kukunin ang lahat ng ganito? Sumagot sa kanya si Ryo na Moonhai, alam ko rin na mas mahal ang mga nakalalasong halaman, alam mo? Huwag mong subukan na ipuslit sila sa ilalim ng damo at ayusin mo ng maigi. At pagkatapos sinabi ni Yomdo kay Ryo habang nagpalabas ng apoy na hindi na ako makakapaghintay pa, kaya magsimula na tayo ngayon. Tatapusin ko ang sumpa na kontrata na yan ngayon. Sinabi sa kanya ni Ryo na ha, napakalaki ng kumpiyansa mo ha. Maaari mo ba akong ilibre ng karne kapag lumabas tayo bukas? Tinitingnan ko ang damo at ipinaalala sa akin ang karne. Sinabi sa kanya ni Yomdo na sa palagay mo disipulo mo pa rin ako bukas na ninanakawan mo. Sawang-sawa na ako sa sumpa na karne, alak, at pera. Humawak sa kanyang espada na sinabi na huwag mo na akong ituring na emergency lunchbox o wallet pa. Dagdag pa niya sa isip na demonyo ka, sa palagay mo naglalaro lang ako sa lahat ng panahong ito? Nagsasanay ako ng buong lakas sa tuwing nagdurusa ako tulad ng isang kaawa-awang sisiw dahil sa pagsasamantala at karahasan mo. Hinatak niya ang kanyang espada at naglabas ng phoenix na apoy. Na sinabi pa niya sa isip na para sa araw na matagumpay kitang tatalunin at lilipad ng malaya.
Tatapusin ko ito ngayon, na sinabi niya ito kay Ryu na may namumulang mata na nakatingin sa kanya. Tumugon si Ryu sa kanya na oh my, magseseryoso na ba tayo? Ang lupit mo naman. Hinanda ni Yomdo ang kanyang espadang nag-aapoy na sinabi pa sa isip na Body and Blade Unity. Nagtagumpay ako dahil sa iyo, ang ultimate o pinakahuling galaw na hindi ko nagawa kahit nandito ang tunay kong master. Dagdag pa niya sa isip na tila nagkahugis ang kanyang apoy ng isang tao na may hawak na espada na sinabi na ang apoy ng Akalanatha na susunod sa lahat ng evil ki sa mundo. Inalis naman ni Ryu ang kanyang Pulse Ares na bakal na sinabi niya na ho. Mukhang magiging kahanga-hanga ang fire show ngayon. At magsisimula na ang labanan para sa pagpapasya sa pag-renew ng disipulo. Na si Yomdo ay agad na gumamit ng kanyang kasanayan na Flame Sword Key, Great Flame Wrath Through seventeen Red Flames Ultimate. Na sinigaw pa niya kay Ryu habang makikita ang bakal na Pulse Ares na ang ulam ngayon ay ikaw. Habang gumagapang ang apoy papunta kay Ryu, gumamit naman siya ng kanyang kasanayan na Soaring Lightning Knife Exclusive Movement Art. Phoenix Dance Ultimate. Nagulat naman si Yomdo nang mabilis na gumagalaw si Ryu na nagkaroon ng kanyang after image sa ere. Winasiwas niya ang kanyang espadang may apoy kay Ryu habang sinasabi sa isip na kumalma ka, Blaze Blade. Kaya mong harangan ang lahat. Sa pagkakataong ito, tiyak na. Hindi niya ito naituloy ng si Ryu ang malakas na susuntukin siya sa likuran. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at siyamnapu't dalawang kabanata. Ika-isang daan at siyamnapu't tatlong kabanata. Sa pagpapatuloy, sinabi ni Yomdo sa kanyang isip na pagkatapos gumamit ng ilang kakaibang evil art, ang demonyo na iyon ay naging doble. Dagdag pa niya sa isip habang nasa ere si Ryu na kumalma ka, Blaze Blade. Kaya mo itong harangan lahat. Kaya mo itong harangan lahat. Nakayanan kong harangan ang kaliwang demonyo at ang kanang demonyo. Dagdag pa niya sa isip na napangiwi ng mukha na kaya saan galing ang demonyo na yan sa likod ko. Hindi ba dalawa lang sila sa simula? Hindi ba ito panloloko? Na malakas siyang susuntukin ni Ryu. Makikita na tila ibon siyang bumubuga ng apoy na sinabi pa sa isip na hindi nakakagulat na parang may kinakaharap akong phantom o multo kahit habang hinarang ko. Ang malupit at tuso na manloloko na yan. At pagkatapos makikita si Yomdo sa lupa na tila naging pulang manok na may bukol sa ulong sinabi sa kanya ni Ryu na halos masunog ang aking bangs. Bakit naghihirap ang aking buhok ngayon? Inggit ba ang lahat sa magandang buhok na ito? Sinabi pa ni Ryu sa kanyang isip na ah, gusto ko siyang patayin. Dagdag pa niya sa isip habang tinapon siya ni Ryu sa kama na ikaw ang pangalawang tao sa buong buhay ko na hindi ko gustong patayin. At pagkatapos makikita ang pavilyong ito na malapit sa tubig. Isang tao ang nagsasalita na naihanda ko na ang lahat ayon sa iyong utos.
Dagdag pa nitong nakayukong sinabi na gayunpaman, dahil nakapagtipon lamang ako ng mga tauhan na malapit, imposibleng isagawa yon sa loob ng Heavenly Martial Academy. Gayunpaman, maaari natin itong isagawa. Sa sandaling tumapak siya sa labas ng akademya, biglang may ibinato ang kausap nito na sinabi na ganun ba? Dagdag pa niya habang makikita ang ibinato nito sa ilalim ng tubig nakakapanghinayang na hindi ko nakita kung ano ang inihanda ng White Path. Muli na namang sinabi nito na ginawa namin ang aming makakaya, ngunit dahil nagmamadali kami, at dahil teritoryo ito ng White Path, hindi namin magagarantiya ang tagumpay. Muli na namang ibinato nito ang itim na bato habang sinasabi na pinakamainam sana na hayaan siyang makasama ang kanyang kasintahan magpakailanman, ngunit kung hindi man makakuha ng balanse ang white sa pagkakataong ito, ituring na lang natin ang galaw na ito bilang pagpapanatili ng black na malapit sa entrance. Na sinabi sa kwento na movement, tumutukoy sa pagsasaayos ng mga bato sa Go isang laro. Entrance, isang paraan ng paglalagay ng mga bato ng pailes malapit sa mga umiiral na bato sa Go. Na pinangalanan matapos ang posisyon ng mga nakalagay na bato na kahawig ng isang entrance. Ito ay isang secure na paraan para patatagin ng hindi nasisira ang sequence. Dagdag pa nito habang makikita ang itim na bato na baba na sa lamesa ng Go na nasa ilalim ng tubig na kahit pa ang pagdikit sa entrance ay mukhang galaw ng isang baguhan, sa ngayon, kailangan nating ayusin ang mga piraso upang ang black ay hindi maputol kahit tumagos ang white. Dagdag pa nito na ang black ang hawak natin sa larong ito. Pagkatapos ng lahat, at pagkatapos makikita ang gusaling ito sa ilalim ng gabi. Tila may narinig si Ryo habang siya ay natutulog. Bumangon siya na sinabi sa kanyang sarili habang napahinga na magulo ang lahat ngayon. Habang tulog ay nagsasalita si Wee ng huwag. Pakiusap, huwag kang umalis. Nagtatakang napatingin naman sa kanya si Ryo. At ilang sandali pa ay napabangon si Wee na may gulat sa kanyang mukha. Na makikita ang kanyang luha ay pumapatak sa kanyang mata. Mabilis naman siyang napatingin kay Ryo. Ngunit siya ay mabilis na nagkunwaring natutulog. Makikita ang mukha niya, at hindi nakatiis na agad na bumangon na sinabi na ano ang ibig niyang sabihin sa huwag umalis. Dagdag pa niya na makikita ang silid na nagtataka ako kung bakit ang obsessive-compulsive na lalaki na nagsabing pupunta siya sa pansamantalang tuluyan ay bumalik para matulog dito. Napahawak siya sa baba na nakangising sinabi pa na iniwan ba siya o ano. At pagkatapos makikita na siyang kumakain. Sinabi na nakakatuwang makita ang ganito pagkatapos ng matagal na panahon. Sinabi pa niya habang mabilis na kumukuha ng pagkain na dahil sa paggalang sa iyong sinseridad, kakainin ko sila ng mabilis at mas masarap hanggat maaari. Sinabi naman ni Yomdo sa kanyang isip na sinseridad mo pala yon. Ikaw ang nag-utos ng lahat. Dagdag pa niya na nakatingin sa kanya na umaaray pa rin ang likod ng ulo ko.
Evil bastard. Kumakain siya ng higit pa sa isang grupo ng mga pulubi gamit ang pinaghirapan kong pera. Habang puno ang bibig ni Ryo sinabi niya na tiyak na masama sila. Diba? Nagulat naman si Yomdo sa kanyang narinig at sinabi na ano? Ano ang ibig mong sabihin? Dagdag pa niya sa isip na binabasa ba ng demonyo na ito ang aking isip bigla-bigla? Kaya na rin ba niyang gumamit ng mind-reading art ngayon? At nagtatakang sinabi niya kay Ryo na hindi, hindi yan ang iniisip ko. Echo lang yan ng hangin na panandali ang dumaan. Nagtatakang sinabi naman sa kanya ni Ryo na ano ang sinasabi mo? Nalasing ka ba? Ang sinasabi ko ang mga masasamang lalaki na nandoon. Napatingin naman si Yomdo kung saan tinuro ni Ryo at sinabi sa isip na anong kalokohan. Hindi pa ako nakakatikim kahit isang lagok. At sinong masasamang lalaki ang tinutukoy niya? Nakatingin siya sa bintana na sinabi pa ni Yomdo na wala namang tao sa tingin ko. Parang hindi ako ang lasing. Sinabi naman sa kanya ni Ryo na kailangan mo ba talagang buksan ang bintana para malaman? Hindi ba ito isang bagay na natural mong malalaman sa simpleng pag-upo lang? Binuksan ni Yomdo ang bintana na sinabi pa ni Ryo na kung talagang hindi mo naiintindihan. Bakit hindi mo tingnan ang sarili mo? Nakita ang mga tao sa labas na sinabi pa sa kanya ni Ryo na ano sa palagay mo? Nakikita mo ba sila? Nakasalubong ang kilay ni Yomdo na sinabi sa isip na anong hayop. Tao lang sila, at ngayon ko lang naisip, kahit hindi ko maipaliwanag ito. May iilan na mukhang kainahinala. Mukhang tama ang demonyong lalaking ito. At pagkatapos sinabi sa kanya ni Ryo sa sound transmission na pakiramdam ko. Baka may martial instincts ka, pero ang insights mo ay kulang. Hindi mo ba planong bumaba sa bundok kahit tumanda ka na? Na tumingin si Yomdo sa kanya na nakasimangot. Sinabi pa ni Ryo sa kanya na ang mga taong binanggit mo kanina ay ang mga nakita natin bago tayo pumasok dito. Naglaboy-laboy ang lahat dito, kaya sabihin na lang natin na dahil gusto nila rito. Dagdag pa niya na pero ang cart mister, kahit may dalang napakabigat na bagay. Hindi man lang pinagpawisan o nag-iwan ng kahit isang bakas ng paa sa putik. Ang mister na nagbebenta ng mga bagay na may ngiti ay isang taong hindi ko pa nakikita hanggang sa ilang araw na ang nakalipas, at medyo kakaiba na ang isang taong nagsusuot ng peking balbas at gumamit ng bone contracting art ay nagbebenta ng mga bagay, di ba? Ang mister na may dalang mga alcohol vases o banga ng alak ay mukhang nahihirapan sa labas, pero naglalakad ng tuwid ng hindi gumagamit ng halos anumang kalamnan. Kakaiba na nagpapanggap siyang nahihirapan habang ginagamit ang inner key niya. Dagdag pa ni Ryo sa kanya na at nakaligtaan mo ang dalawang tao. Hindi mo ba nakita ang kainahinalang ama at anak? Nakatingin si Yomdo dito na sinabi niya na ama at anak?
Tingnan mo sila, hindi sila magkamukha kahit na nagpapanggap silang magiliw habang tinitingnan ang mga bagay. Lalo na ang mukha ng matandang lalaki ay kainahinalang pangit at matanda, di ba? Napasabi naman si Yomdu na paano yan kainahinala? Krimen ba ang pagiging matanda? Sinabi sa kanya ni Ryu na habang makikita ang mga ito na ang problema ay ang mukha lang niya ang mukhang matanda. Ang kanyang tainga at kamay ay mapatla at makinis, di ba? Kung titingnan mo ng mabuti, makikita mo na walang collarbone, siya ay isang batang babae na nakadisguise. Sa kaibahan, ang babae sa tabi niya ay may mabait na mata, pero ang kanyang mahabang kuko at kasukaso ng kamay ay nagpapahiwatig na siya ay nagsasanay ng claw art. Sinabi naman sa kanya ni Yomdu na claw art, ibig sabihin ba niyan bahagi sila ng Dark Path? Nagsagawa na sila ng body cremation sa akademya kaninang umaga, kaya bakit sila naglulungga dito hanggang ngayon? Sinabi sa kanya ni Ryu na bakit nakayuko ang mga hayop? Dahil ang kanilang biktima ay malamang na malapit. Tumayo si Ryu habang sinasabi na kaya, tapusin na ba natin ang ating pagkain at titingnan natin? Napasabi sa isip si Yomdu na ang demonyong lalaki na yan. Hindi man lang ako nakakain ng maayos. Isipin mong naubos niya ang lahat pagkatapos walang hiyang patingnan sa akin sa labas. At pagkatapos sinabi niya kay Ryu na sandali, saan ka pupunta? Alam mo ba kung saan sila patungo? Lumingon siya at sinabi na syempre. Dagdag pa niya na makikita ang lugar na ito na bukod sa mga hayop na nakita sa bintana na iyon, may mga sampung iba pa ang patungo rin doon. Ang biktima ay nasa gitna ng kanilang pagkubkob. At pagkatapos makikita si Yeron na bumibili ng damit kasama si Ran. Isang mensaherong ibon ang bumaba sa pavilion. Hawak nito ang ulat na sinabi na Bong, kaya wala ka na. Dagdag pa nito habang nakatingin sa malayo na ano ang gusto mong sabihin sa lolo mong ito na gawin mula ngayon. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at siyamnapu't tatlong kabanata.